Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Maaaring magmukhang lehitimo ang isang text message na galing umano sa mga lehitimong kumpanya tulad ng mobile payment service na GCash. Tulad na lamang ng ganitong text message kung saan sinasabing nakatanggap ka ng partikular na halaga ng pera. At susundan ito ng isang text message kung saan may magpapakilala at magsasabi sa iyong aksidenteng may naipadalang pera sa iyong online wallet account na ang halaga ay tumutugma sa nauna mong natanggap na message. Magbibigay rin ang taong ito ng numero kung saan mo raw pwedeng ibalik ang natanggap mong pera. Ayon mismo sa GCash, gumagamit ng illegal software ang scammer para magmukhang lehitimong sender. Pero kanilang paalala, ang lahat ng mga notification tungkol sa perang ipinadala sa iyong account ay maaaring i-verify sa in-app inbox. Paalala rin ng GCash na laging i-check ang iyong transaction history.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.